Tara na. Sa bagong biyahe. Bagong biyahe. Bagong bayarin. <laughs> Hoy! May checkpoint. Yari. Ang lapad ng upuan ni Giorno, mas malapad pa sa NMAX. In fairness, hindi siya ma-vibrate. Hindi ko pa masabi kung matagtag talaga. Dapat ako magandahan dito. Huhulugan ko to eh. <laughs> Scooter gaming. Let's go.
Ang init. Yun yung motor natin. Iniwan natin. Kasi may kukunin tayo. Bagong motor. Bagong responsibilidad. Let's go.
Okay na yan, boss. Thank you. Ayan. Activate na ating Honda Giorno. Na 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 na. Ah, thank you.
Muntik na, sir. Ito yung sa bigas, sir. Muntik na makalimutan.
Nako, hindi maluluto. <laughs> Hala.
Okay na, sir. Salamat po. Ingat.
Thank you po. Okay. Uy, sakto lang pala. Hala, sanay akong may clutch sa kanan. Ay, kaliwa. Tapos, let's go. Tara na. Sa bagong biyahe. Bagong biyahe. Bagong bayarin. <laughs> Honda Giorno. Let's go. Wala tayong clutch. Yun, sa wakas, after almost 2 months of waiting, na-release din. <laughs> Hoy! May libreng 5 kilong bigas. Sumasampa. Ganda ng ano nito ah.
Ang makita nga pala nito is 4 valves na. So, ang usual na 125cc dito sa Pilipinas is 2 valves. So, ang mga kalinyahan nito sa valve is yung mga 150, 160cc, mga maxi scoot. So, medyo ramdam ko yung ano niya, sipa. Syempre, hindi pa natin masyadong maano. Paano ko makakapag-practice, makakapag-review dito traffic ko? Mas lamang pa traffic dito eh, kaysa makakatakbo ka ng <laughs> maayos. Ang maganda nito, ang biyahe akong Cubao, pero hindi ito dala ko. Mahirap na, baka matsyempohan tayo. Wala pang papel to. Yan, gaya niya no, may checkpoint. Yari. <laughs> Ang height ko is 5'6". At medyo medyo tiptoe pero manageable naman. Hindi naman siya totally mahirap sakyan. So nakikita ko kasi dun sa mga nag seat height review, inuupuan nila sa medyo gitna. Eh ang lapad ng upuan ni Giorno, mas malapad pa sa NMAX. Sa mga matagal na nating subscriber, no, naka NMAX ako dati version 1, and masasabi kong mas malapad yung upuan nito. Ayan, NMAX yan, no, version 1. Ang lapad ng upuan, bossing. Kay boss natin, talaga namang bukaka ka <laughs> dito ng malala. <laughs> Ayan, first ride lang to. First impression sa traffic. Masarap isingit sa tano, oh. Sana lang umabot sa bahay yung gas na ito kasi walang masyado pang laman. <laughs> 1 liter naman to. And less 3 kilometers naman ako sa bahay. Mukhang aabot naman sana. Ang ganda ng ano. In fairness, hindi siya ma-vibrate. Kahit pigain mo na. Sa lubak. Hindi ko pa masabi kung matagtag talaga. Pero parang matigas-tigas siya. Pero as first impression, ang ganda. Tsaka dapat ako magandahan dito. Huhulugan ko to eh. <laughs> Yes. Hindi to full, wala tayong pang full payment. And gaya nga nung sa last vlog, parang tinatanong ko lang kung bakit ang tagal magka-stock. Bumigla naman yung kinuha na natin, no? Shoutout sa Star Honda Calamba sa may Parian. Doon tayo kumuha ng unit. And bumigla sila ng chat kahapon, April 11, na may available daw na white. So hindi na natin pinalagpas yung chance na makuha to kasi talaga namang sobrang hirap ng stock naman talaga. Sa cash basis nga parang nagkakabentahan pa ng 120. So ito mas mahal kasi hulugan, pero hindi ka naman mabibigla. So yun lang, maiksing vlog lang to, no? First ride natin dito sa Giorno. Ikakabit ko sana yung X2 dito, dala ko eh. Kaso mahihirapan tayo, nagmamadali kasi ako. Late na ako sa pagsundo kay Bossing. Malapit na siya sa Cubao. Andito pa ako sa Laguna. Eh, nang gagamitin ko, syempre, yung Dominar. <laughs> Eh, yan. Abang na lang kayo sa mga gagawin natin dito. Mga gaya nung sa NMAX, mga DIYs. Pupurgahin natin sa DIY ito habang mainit pa. Yun lang. Ito si DRIN. Puro traffic na lang to. Abang lang kayo sa mga susunod na vlog. Hindi ako makakapag-peace dito ng maayos kasi yung brake nito sa kaliwa, front brake. CBS nga pala to. Yun lang, ako si DRIN. Ride wise and safe. Scooter Gaming. Let's go. And peace.